Yun, good morning mga ka-channel. Ayan, medyo mahina yung audio natin dahil nasa casing yung ano, yung GoPro. Ayan, <laughs> yung makina namin nakakatawa. Kasama natin, Tangay Kulot
Good morning mga channel.
and Tangay Jack. Wow! Parang Christmas light yung makina namin, patay sindi.
Uy, nabuwang.
Ayan, sa kabilang isla kami. Try natin na magpana ngayong araw. So yan, sana makadali tayo ng mga pelagic ngayong araw. Kaya tara, let's go!
Malapit na rin tayo. Malapit na.
Malapit na!
First dive natin sa araw na to mga ka-channel ay isang lapu-lapu dito sa di gaano malaking bato. Ayun, no? Good size na ang lapu-lapu na to kaya boom, sa pool. Unang isda natin, lapu-lapu agad. Yan. Yari ka sa kinilaw ngayon. Ang tindi ng tama mga ka-channel, ayan, sa may bandang mata pa. Okay kayo. Pangalawang baba natin sa araw na to, lapu-lapu pa rin. Oversize na ang lapu-lapu na to mga ka-channel, pero kung malapit na tayo sa kanya ay biglang gumalaw at nung pagtira natin, boom, sablay, sayang. At dito sa spot na to mga ka-channel, mayroon tayo nakitang mga ilak or mailap. Kaya pumatong ako dito sa bato na to at nag-abang upang tumira man lang kahit isang piraso. Dito rin sa spot na to kung saan nakatira tayo ng trevally na natanggal. Sayang. At nung time na to mga ka-channel ay wala talagang lumabas na trevally. Siguro hindi nila oras na lumabas sa oras na to.
At nung pagdating ko dito sa unahan, mayroon akong nakita isang napakalaking bato. Nakakita sana ako dito ng labian pero nung pagbaba natin, nawala. Saan kaya pumunta yung labian na yan? Sayang mga ka-channel. Nasa mga 3 kilo or humigit pa. Sayang talaga. Kahit anong hanap ko ay walang nakita. Binalikan ko pa rin ang bato mga ka-channel kung saan natin nakita yung lefty na nakita ko. Pero ang hirap pala ng butas. Kaya wala tayong ibang nahanap dito kundi ayun oh, mga palata. At gaya nga po ng sinasabi ko sa inyo na kung sino man po ang nagnanais sa inyo na pumunta dito sa aming lugar ay kontakin nyo lang si Joy Adventure o Buhay Isla Vlog TV. At sila lang po talaga ang totoo na tumatanggap ng bisita dito sa aming lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go to the Palawan. Di gaano kalakihan ang bato na ito mga ka-channel dahil mayroon tayong nakitang dalag-dalag sa bato na to. Pero nung pagbaba natin, nasa harap ko na lang pala pero biglang nagmamadali na umalis. Ayun no, ang bilis, sayang. Sinubukan ko na habulin ang isang uri ng mga tangigi na medyo mailap pero wala, sayang.
Di masyadong kalakihan ng bato na ito mga ka-channel nang makita ko dito yung surahan na tumago. Yung pala, nung pagbaba ko ay biglang lumusot din sa kabila dahil lagusan pala ang bato na to. Yan. Wala tayong ibang nakita sa lugar na to kundi maliliit na dalagang bukid at palata. Sobrang sayang din yung surahan na yun mga ka-channel. Pero wala tayong magawa dahil yun nga, gaya ng sinabi ko na sa kabila pala dumaan. Kahit anong hanap ko, pero wala talaga. Napakahirapan ng mga butas na to, ang liliit. Ang laki sana ng lapu-lapu na to mga ka-channel na dito sa tapat ng may bandang buhangin. Ayan kung napapansin po natin. Sobrang ilap nga lang. Pero tamang-tama lang na dito. Eto. Boom, sa pool. Pangalawang isda natin sa araw na to, lapu-lapu pa rin. Okay kayo. Ayun, no? Siya nga pala mga ka-channel. Shoutout nga pala sa Baginang family from Olongapo City. Sana lagi po kayo mag-iingat and God bless po. Kung napapansin po natin mga ka-channel ay isang guma lang po yung gamit natin dahil nabunot po yung isang bungee natin. Nakakita sana ako ng pakol dito sa lugar na to pero sumiksik. Kaya di natin natira at di natin nakuha. Sayang. Ang laki na sana ng pakol na yun.
Yun mga ka-channel, mayroon tayong nakitang isang oversize na lapu-lapu. Kaya nga lang nung malapit na tayo sa kanya ay biglang pumiglas at ayun. Oh. Sinubukan ko na tirahin ang lapu-lapu na to pero wala tayong nagawa dahil isang guma na lang. Sayang. Ang ilap, boom, sablay. Patabi muna tayo mga ka-channel para makapag-ihaw. Yun, daong muna kami dito mga ka-channel para makapag-ihaw. Ihaw! Wow! Lami kayo! Ang isla na to ay tatawag na Isla Kanding. Isla de Kanding. Dati kasi marami daw kanding dito. Pero ngayon wala nang Isla de Kanding dahil isla na lang, wala nang kanding. <laughs> It's a prank. <laughs> Yun mga ka-channel, ayan, nagpadingas na si Tangay Randy ng ano, nagpaapoy na para ano, mag-ihaw kami ng adlo. Ayun, nilinisan ni Tangay Kulot yung adlo.
Wala, hindi ako naglinis mga ka-channel.
Hindi ikaw si Tangay Kulot.
Oh, kala ko ako.
Yun, may kikilawin tayo na lapu-lapu. Iyan, oh. Lami kayo. Wow, nilalamok yata si Tangay Randy.
Ayan mga ka-channel. Sarap pa ng kain to.
<laughs> Ayun. Tinanggalan na ng bituka.
Bitod. Tinanggalan ng bitod.
Bitod. Nga lang ay grabe kataba yan. Wow, ang galing ni Tangay Kulot, oh. <laughs> Sapul. <laughs> Wow. Lami kayo. Grabe sa Tangay Jack, pati balat. Pinatos na. <laughs>
Baki na.
Ganyan pala magbalat mga ka-channel, eh.
Ganyan magbalat mga ka-channel.
Gagayahin ko yan.
Walang damage.
Tinuruan na kita Native Channel kung paano maghiwa.
Walang damage pero may gasgas. <laughs> Pang-ihaw. Ayan. May isda pa na maliit sa ano, kanyang bibig. Pag ganito pala kasi mga ka-channel, naalala ko, paalala ko lang sa inyo konti. Pag ganitong mga panahon ay akyatan yung mga isda sa mababaw.
Simulan na ang ihawan natin mga katay.
Kumakain sila yan.
Yummy. Lami kayo.
Ba?
Ulit, ulit.
Pang highlight.
Mga ka-channel, mauna na ako magkilaw.
<laughs>
Tunay.
Ah, grabe mga ka-channel. Yung inihaw ni Tangay Randy, ayan oh. Luto na yung ano.
Sobrang taba mga ka-channel, oh.
Luto na yung adlo.
Nagatingas-tingas.
Adlo tsaka yung suno. Siyempre.
Nagnilit.
Yan yung hiniwa-hiwa na kinilaw.
Yun mga ka-channel, isang plangka na rin. Oh, isang plangka na, isang mangkok.
Dami oh.
Oh, ayan, walang matira mga ka-channel.
Talaga.
Matik. Wow, sibuyas. Labas kayo. Puro lagawaga. Akin walang wagwag. <laughs> Video ito. Ito yung hanap buhay natin. Tapos ayaw mong video, bahala ka. <laughs>
Isabay natin to ang, oy. Labis yan.
Bigat pa pala ito kaibigan.
Ha? Luto na yan.
Jack, Jack, ay pa, kabigat, Jack. Ah, video.
Luto na yan, Tangay Jack.
Gihapon videography ra ni.
Yan. Yan mga ka-channel, habang hinihintay namin na maluto, ayan si Tangay Jack, di na nakatiis.
Sobra na ito.
Sobra na.
Sobra.
Kulang pa yan.
Ito lang.
Wow. Lapo-lapo at yung adlo tawagin. Siyempre may kinilaw tayo.
May tubig kasi.
Recipe by Tangay Kulot.
Yun, no?
Kinilaw. Oh, Tangay Randy. Let's eat. Kita yung mga on.
Taray.
Kain tayo mga ka-channel. Lami kayo ang sudan namin.
Bakta ko ni tangay ka.
Ulam namin kinilaw at inihaw.
Pakmita mo tayo, Jack.
Samitan mo, samitan mo.
Basta pre.
Pamita natin.
Wow.
Hindi pa lang maliwanag.
Sarap. Ah.
Kain lang kayo, huwag kayo maya. Wala nakadali sa ano. Wala po. Ang adlo man pinupunta riya.
Ah! Baka balak umuwi itong labo.
Parang wala nakapunta riya.
Dito tayo, ito masarap.
Wala yatang kumukuha sa lapo ah. Sino bang baba na dyan? Bawasan nyo na yan.
Inihaw ah. Inihaw. Inilaw.
Pasaulian ko muna. Mag-miss na eh.
Asan din yung kadlo deh. Ay, siyempre ito, ano, sugba. Kadlo, may ito sinakso. Mapusurahan. Mapusurahan. Sabi di pecak niya.
Tikman nga natin to.
Murag surahan yung unod.
Naman kayo.
Wow. Mura jud, mura lang. Pero di jud surahan.
Surahan dyan eh, surahan. Surahan ng lasa. Ito, dali ah. Kita ko ng ano niya. <laughs>
Uy. <clears throat> Eh mga ka-channel, may ibang kulay yung kinilaw namin. Kulay pula. Tsaka kulay green. Kulay pula yung sibuyas, green yung ano, kamatis.
Orange yung sili.
Panang kadlo.
Yung sili, kulay orange.
Kain talaga.
Kain din eh.
Kain talaga ito, Jack.
Kayo maya.
Uy, galit si kuya.
Ako na lang nag-GoPro. <laughs>
Bakbak tayo mga ka-channel.
Ano mo ba niya?
Yung dalawang kasama namin umayaw na. Dalawa na lang kami ni Tangay Kulot na iwan.
One in one.
Iyo akin.
<laughs>
Akala ko ikaw ay akin.
Akala ko may kanin, yun pala wala na rin. <laughs>
Champion ng dalawa.
Lindsay versus ano? Why Lindsay?
Magmukbang na lang tayo ng isda.
Yan, uwi na tayo. So, mayroon pa rin tayong dalang bring house. Ulo ng lapu-lapu na di naubos.
Ajak, ilagay mo dyan, Ajak.
Let's G, mga ka-channel. Uwian time na. Ang oras natin ay ganap ng 1:00. Makapagpahinga, pana naman sa gabi. Let's go. Ayun. Nandito na tayo sa ating isla. Ayan, yung buhok natin ay hindi pa nagupitan. So, una natin babawasan, bigote.
Ngamoy patay. Nangangamoy patay.
Kaya, <laughs> ayun, amoy tao.
Amoy tao.
Yung mga ka-channel, at ligpitin lang natin yung mga gamit natin. Yun, kinaliskisan na mga ka-channel.
Piprituhin natin ito.
Lapu-lapu, tubo-tubo at saka Manila nung pinagpalit ni Jack yung isang good size natin. Okay kayo. Hello po, magandang hapon po kay Charles Lopera. Ma'am, sa Cainta po ba sa inyo? Mindoro. Shout out po kay Iba Roach Lopera ng Cainta, Rizal. Kasi ang pagkaalam ko po sa Cainta ay Mindoro po. Kay Jason Ruela, shout out po, magandang hapon po. Shout out po kay Sir Jason Ruel family ng Manila. Salamat po sa inyo sir sa inyong laging Rojas, shout out po. <clears throat> Shout out din sa kanilang channel na El Mamana. Wow, magandang hapon po. Bunga Boys Adventure, shout out, magandang hapon. Salamat doon sa ano, sa reaction nyo doon sa nag-comment sa atin na ano. Siguro may lugaw lang po yung utak noon kasi alam niya po na gabi tapos nasabi niya na ganun. Siguro may lugaw lang yun. Pasensya na po talaga tayo doon sa tao na yun. Arlo ni Pagal, shout out, magandang hapon po. Masarap po yung sabaw, lalo lalo na pagsariwa yung isda. At kay JR Silagan, shout out po, magandang hapon po. Na nandyan po sa Agusan del Norte. Sir o sir, shout out po, magandang hapon po sir. Opo, siguro tanga-tanga lang po yung tao na yun. Pero pabayaan na lang po natin yun sir. Happy Travel, shout out, magandang hapon kay Happy Travel. Hello po Ma'am Mila Almasan, shout out po, magandang hapon po Ma'am Mila Almasan. Salamat po doon ma'am sa ano, sa pag-react nyo po. At kay Sir Roberto Laxina, magandang hapon po. Kay DC Babes, shout out po. Pasensya na po talaga kayo na minsan ay matagal po tayo nakapag shout out. Kay Boots Venus, shout out po, magandang hapon na bago po sa ating channel na nandyan po sa Macau. Shout out po. Ingat po kayo palagi sa kung saang lugar man po kayo. Sa Palahang Family from Bacolod, shout out po kay Bacolod, Lanao del Norte. Huwag mong pansinin ako po, pabayaan na po yun. Labandero, shout out po. At sa family Odero family ng Trinidad, Benguet, salamat po. Magandang hapon. Ingat po kayo dyan sa Benguet. Kay Roger Kahulugan, shout out po. Nandyan po sa Bohol. Hoy, kumusta mga Bisaya diyan sa Bohol? Anday Otiko, shout out po. Magandang hapon. Nandyan sa Tanza, Cavite. Sa lahat po ng taga Tanza, Cavite, ayan, medyo pinapawisan tayo. Medyo mainit din po kasi dito sa amin eh. Sir Adnel Barroso, shout out, magandang hapon po. Angie Modesto, shout out, magandang hapon po. From Saudi Arabia. Simon Elas Jr., shout out po, magandang hapon. Leonardo De Laja, shout out.
Taga Quezon City.
City.
Rosiana ni Uncle, shout out po. Ner Molina, shout out from Olongapo City. Shout out po sa lahat po ng taga Olongapo, lalong lalo na po sa Baginang family from Olongapo City. Akers Boy TV, shout out po. Antonio Retana, kumusta po kayo? Kay Regorex, shout out po na nandyan po sa Taiwan. Sir o sir, shout out, magandang hapon po.
Silang
Cavite. Ingat din po kayo palagi, sir. Mark Stanley Morello, magandang hapon po. Na nandyan po sa Doha, Qatar. Ingat po kayo. At kay Uzer, watching from Boracay, shout out, magandang hapon. Prince Portento, shout out. Kay Danlor Lupalpal, shout out po na nandyan po sa Davao City. Hanford, shout out ng Di San Jose family ng Caluya Antique. Ray Caba, shout out, magandang hapon. Shout out din kay Ray Baber, Bagong Bayan Taguig. Oy, si Anday Otiko, parang nabanggit ko na po kanina. At kay Zero Daclaro, Rodolfo Dinglasan, sa lahat po, shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi, lalong lalo na po sa mga, ayan mga ka-channel, meron nga pala tayong bagong mga kasama nga mga vlogger. So pumunta lang dito sa aming lugar para makita talaga nila yung lugar namin. So abangan nyo po sa mga ibang upload natin. So kung sakali na nag-upload na po si Joy, ay si Joy po yung unang nakapag-upload, nakilala nyo na. At yan, hanggang dito na mga ka-channel. Maraming, maraming, maraming salamat kay Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, at kay Joy Adventure, at lalong-lalo na sa Harabas, at kay Miss May Austikyo, Sir Terso Manulat Laurio, kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro. Salamat po sa inyo at lagi po sana kayo mag-ingat. At kay Kuya Larry Sante. Yun, Kuya Larry, hindi ko pa po naumpisahan yung kusina kasi hindi pa po dumating yung o-orderan ko ng kahoy para makabit ko dito sa ano, magamit ko dito sa kusina. I-update ko lang po kayo mga ka-channel kapag naumpisahan na natin yung kusina. Hanggang sa sunod natin vlog. Thank you and God bless po.